Birhen ng Montserrat, Spain. Ako ang Birhen ng Montserrat na tinatawag na La Moreneta, ang ina ng mga Katalan at patrona ng lahat ng mga pilgrim na umaakyat sa aking banal na bundok. Ang aking maitim na mukha, na minarkahan ng daan-daang taon ng panalangin at pananampalataya, ay nagpapakita kung gaano kalapit ang puso ng aking ina, na niyayakap ang lahat ng aking mga anak ng walang pinipili. Ang aking debosyon ay nagsimula mahigit 1,000 taon na ang nakalipas, sa marilag na bundok ng Montserrat, malapit sa Barcelona, sa Spain. Sinasabi ng tradisyon na noong ika-9 na siglo, natagpuan ng mga pastol ang aking imahe sa isang kuweba na nililiwanagan ng makalangit na liwanag. Ang aking mukha at mga kamay ay lumitaw na maitim, tanda ng misteryo at biyaya. Ang daan-daang taon ng insenso at mga kandilang sinindihan sa panalangin ang nagpatindi sa kulay na ito, kaya tinatawag nila akong La Moreneta. Napakabilis, ang aking santuwaryo ay naging isa sa pinakamahalagang lugar ng peregrinasyon sa buong Europa. Mga hari, santo, pilgrim, at simpleng magsasaka ay umaakyat sa bundok upang makahanap ng ginhawa sa kanilang mga kalungkutan, humingi ng pabor o maramdaman lamang ang kapayapaan ng aking presensya. Sa Montserrat, itinatag ang isang monasteryo ng Benedictine na nag-iingat pa rin ng aking imahe hanggang ngayon. Doon din nagsimula ang isa sa pinakamatandang koro ng mga bata sa Europa, ang Escolania de Montserrat, na ang mga awit ay umaakyat araw-araw bilang isang panalangin sa harap ng aking altar. Tinawag akong ina ng mga bata dahil maraming magulang na hindi magkaroon ng anak ang nanalangin sa harap ko at natanggap ang kaloob ng buhay. Tinawag akong ina ng mga pilgrim dahil ang mga naglalakbay upang makahanap ng kahulugan ay nakakahanap sa akin ng kanlungan at pag-asa. Sa loob ng daan-daang taon, sinasabing maraming himala ang nangyari dahil sa aking tulong. Mga paggaling mula sa mga sakit na hindi magamot. Mga pamilyang muling nagkasama matapos ang maraming taon ng pagkakahiwalay. Himalang proteksyon para sa mga manlalakbay, sundalo at mandaragat. Malalim na ginhawa para sa mga nagluksa sa pagkawala o nagdurusa sa kalungkutan. Ang aking maliit na kahoy na imahe, mapagpakumbaba at payapa, ay nakakita ng mga panalangin, luha at pangako, at palaging tumutugon sa yakap ng isang ina. Anak ko, kapag naramdaman mong ang buhay ay parang bundok na napakahirap akyatin, tandaan mong ako ay nasa tuktok, naghihintay sa iyo na nakabukas ang mga bisig. Bawat hakbang na ginagawa mo sa iyong paglalakbay, gaano man kahirap, sinusundan ko ito ng aking pagmamahal. Kapag ang iyong puso ay napuno ng pagduda, bibigyan kita ng kapayapaan. Kapag tila naubos ang iyong lakas, ipapaala ko sa iyo na hindi ka nag-iisa.
Ang aking mga kamay, bagaman maitim sa paningin ng mundo, ay maliwanag para sa kaluluwa. Mga kamay na sumusuporta, nagtataas at nagdadala kay Jesus. Lumapit ka sa akin kapag kailangan mo ng pag-asa sa gitna ng sakit. Gusto mong pagalingin ang mga sugat ng iyong puso. Humihingi ka ng proteksyon para sa iyong pamilya. Naghahanap ka ng liwanag upang mapanatili ang pananampalataya sa gitna ng gabi. O nagnanais ka ng tunay na ginhawa at kapayapaan para sa iyong kaluluwa. Ako ang iyong ina, at walang anak na lumalapit sa akin ang hindi sinasagot. Anak ko, ako, ang Birhen ng Montserrat, ay niyayakap ang iyong mga panalangin at luha. Dalhin mo sa akin ang iyong mga sakit at pangarap, at dadalhin ko sila kay Jesus na siyang buhay at walang hanggang pag-asa. Tatakpan kita ng aking balabal, tulad ng bundok na pumapalibot sa akin, matibay at hindi gumagalaw, upang walang makapagpabago sa iyong pananampalataya. Hindi ka kailanman maglalakad ng mag-isa, hindi ka kailanman pababayaan. Ako ang iyong ina, si La Moreneta, at ang aking pag-ibig ay palaging gagabay sa iyo sa liwanag ng Diyos. Amen. Kung naantig ng aking mga salita ang iyong puso, isulat ang salitang bundok sa mga komento. Gusto kong manatili ka malapit sa akin, sa ilalim ng aking proteksyon, at ibahagi natin ang pananampalataya at panalangin. Lumakad ka kasama ko at mag-subscribe sa lugar na ito ng pagtitipon, dahil nais kong takpan ang iyong buhay ng aking pag-ibig at ipaalala sa iyo na hindi ka kailanman mag-iisa.